Ayan mga tropa, at ito, sinalakay na kami ng mga lumba rito. Ayan oh. Napakadami. Oh. Wala, paano pa kaya kami makarya nito mamaya? Ay dumating na yung mga lumba. Sana huwag maglayasan yung mga tulingan dito at galunggong. Ayan guys, at napakadami nila. Ayan, pag nalapit ako, nalayo pala sila. Ayan, tingnan natin sa kabila. Ayan mga katropa, oh. Kita niyo yan, oh. Sinalakay na kami ng mga lumba rito. Nanginginayan yan mga katropa ng ano, mga galunggong. Ayan, sa buya, oh, napunta rito sa buya. Yan po bale mga kalaban namin dito. Ayan, dami nila oh. Paikot. Ayan, zoom ko para makita nyo.
Oh, dami.
Ayan.
Panira ka sa mukha ko eh. Panira na, nakahuli ka magdali. Gusto mo sirain yung mukha ko.
Ah, alis na oh. Pabante sila lahat doon. Gipaw talaga sila. <laughs> Gipaw talaga. Ayan, parang awa nyo na. Umalis na kayo rito at kami na muna dito. Kami munang area ito bukas sa madaling araw. At bukas na lang kayo bumalik. Bali yan po mga lumba na yan mga katropa, eh, hindi namin inuulit, bawal po pating huliin yan. At yan po naman ay talagang nakakapuriso din sa amin minsan sa panlalakaya. Dahil tumalis po yung mga isda rito sa buya pag nandyan po sila. Ayan, dito po sila oh.
Ang lalaki. Yun ang dadali ng tao yun, no?
Ay, hindi, mabait yan. Na, pag tumalon, kaya di alis yung mga yan. Alis sila.
Mahirap yan. <laughs>
Oo, nung nakaraan kami, inaano namin, naalis sila. May tao.
Dami. Yun pa yun.
Uwi na. Layas na kayo.
Yan, at may mga daing nga pala rito ang Team Katropa. Sana may umalis na ito bago kami mag ano mamaya, magarindo. Ay mga tropa, thank you for watching. At ito lang muna may bibidyo natin. At abangan nyo pa yung pag-area namin mamaya madaling araw kung makakarya kami rito pag hindi umalis yung mga isda. Ayan, thank you po.